Hello, what up? Magandang gabi sa lahat, mga kabakyard. Shout out, shout out sa lahat nating mga kapatid dyan. Saan man sulok ng mundo, saan man sulok sa Pilipinas, shout out sa lahat. Lalo na yung mga nagtatrabaho ngayon, mag-ingat at God bless sa lahat. Shout out lang natin ang ating mga kapatid, mga kabakyard. At mayroon lang akong sasabihin dito sa aking <laughs> video ngayon. Tungkol pala kay ano to, Boy Tapang at saka kay yung si White. Ang ano ko naman dyan, wala akong pakialam sa kanilang dalawa. Ang ano ko naman kay sa Tulfo, kay Idol Tulfo, kay Idol Raffy Tulfo. Kasi naisip ko, kasi di ba nung nakaraang araw lang yata sila nagbangayan ni Boy Tapang, tapos ngayon naimbita na agad si ano. Bakit yung mga iba na narinig ko na matagal na daw kumukontak, matagal na daw tumatawag, hindi pa rin naimbita? Yung mga mahihirap natin na talagang walang-wala. Shout out lang kay Idol Raffy Tulfo, Idol. Ganun ba talaga ang labanan ngayon sa ano, sa yung station? Kasi Idol, marami akong naririnig na, di ba, mga kwento na yung iba nga daw, ang tagal nang tumatawag, talagang hindi maimbita. Tapos tong mga celebrity na may pera, isang ganyan lang, andyan na, imbita mo na. Sa kawawa naman yung mga iba na matagal lang pumila. Pasensya na, Idol Raffy, ah. Kasi naisip ko lang, kasi siyempre, yung mga ibang mga kapatid natin dyan na talagang walang-wala, halos walang makain. Wala pa rin, hindi pa rin naimbita. Pero idol kita dahil marami kang natulungan at marami kang na bigyan ng pagkain yung mga kapatid nating mahirap. Pero napanood ko lang kasi kanina, kanina lang, eh, si Boy Tapang at si kanya, si White na yan. Kahapon lang yata, mga dalawang araw, tatlong araw lang yata yan sila nagbabay ngayon. Tapos, natulpo na agad. Ano yan? <laughs> Magic. Iba talaga pag celebrity na. Yun lang naman akin eh. Sana naman eh, patagal-tagalin mo naman yung mga yan. Wala namang ano yung mga ano yan. Puro ano naman ang kwentong mga yan. Puro Alam mo na, yung mga vloggers na malalakas, di ba? Kawawa naman yung mga ano, Idol Raffy, na mga ano diyan, na tagal ng tumatawag. Pasensya na, Idol Raffy ha, kasi siyempre yung kawawa naman yung iba dyan. Hindi ko lang alam ha, kasi biglang nandyan na si White ba yan, na wala namang kabuhay-buhay yan. Puro ano lang naman yan. Content lang naman ang ginagawa ng mga yan. Salamat! Thank you very much sa mga hindi pa naka-subscribe. Please subscribe at share sa Malitwo Channel. Maraming salamat at God bless sa inyo lahat. Bye-bye.